Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog.
Ang Hunyango. Ang ating kwento ay mula sa New Zealand. Si Emma, David, ang kanilang labintatlong gulang na anak na si Lily ay kalilipat lamang dito. Kasama nila ang kanilang kasambahay na si Mary at ang kanilang anak na si John. Napakalamig sa New Zealand isang gabi. Hinagis na ang huling panggatong sa kanilang apoy.
David, kailangan natin ng mas marami pang kahoy. Konti na lang itong paggatong.
Okay, kukuha pa ako ng mas maraming kahoy. Mag-iingat kayo.
Pumunta si David patungong gubat. Isang kakaibang lalaki ang nakaupo na may maraming panggatong.
Kailangan ko po ng panggatong.
Sige, kumuha ka lang. Binibenta yan. <laughs>
Pumipili ng panggatong si David nang nakaramdam siya ng kakaiba habang nakatingin sa kanya ang mama. Pag-ikot niya sa likod ng mga kahoy, nakita niya ang bangkay na kamukha mismo ng lalaking kausap niya.
Kung nandito ang bangkay mo, sino ka? Sino ka ba talaga?
Dumaan ang isang pusa sa harap nila. Ang kakaibang lalaki ay lumiit at naging isang kakilakilabot na nilalang. Lumapit siya sa pusa at ginaya ang kulay, hugis at anyo nito.
Namatay ang totoong pusa.
Nako! Ito ang Hunyango! Kailangan kong umalis agad! Ay, kailangan ko magmadali!
Tumakbo si David pauwi ng bahay, pero hinabol siya ng pusa. Inabutan siya at kinalmot ang mukha ni David. Natumba si David at natakot.
Layuan mo ko! Layuan mo ko! Huwag mo akong papatayin! Huwag! Huwag!
Naghunos ang balat ng hunyango at lumapit kay David. Unti-unting namatay si David hanggang kinukuha ng hunyango ang anyo nito. Tuluyan nang namatay si David. Lahat ay nag-aantay sa pagbabalik ni David.
Mommy, bakit hindi pa umuwi si Daddy? Ang tagal naman niya.
Baka nakuha siya ng maalamat na hunyango.
Nagulat si Lily sa narinig niya.
Ano ang hunyango? Ano ang sinasabi ni John?
At pinagalitan ni Lily si John ng mga sandaling iyon.
John, huwag kang magsalita ng ganyan.
Hindi, Tita Mary. Ikwento mo sa akin ang tungkol sa mga hunyango.
Sabi ng matatanda ay kayang gayahin ng unyango ang anyo ng kahit sino. Napakahirap alamin ang totoong anyo ng unyango. Nakatira ito sa mga bundok at gubat. Sabi nila, ginawa ng Diyos ang mundo na napakaganda. Pero isang araw, pinadala ni Satanas ang mga alagad niya dito. Isa na dito ang mga hunyango. Gumagawa sila ng gulo saan man sila magpunta. Kaya nilang patayin ang lahat sa pagnanakaw ng mga anyo nito. Pero nanghuhuli lahat sila sa gabi at di nila kayang manatili sa isang anyo ng matagal dahil mamamatay sila.
Natatakot ako, Tita Mary.
Isa lamang itong kwento. Hindi ito totoo.
Tumunog ang doorbell at napatingin ang lahat.
Oh, nandito na ang daddy niyo. Buksan mo ang pinto, Mary.
Binuksan ni Mary ang pinto at pumasok ang mga paniki.
Uy! Saan galing ang mga paniging ito?
Nang tumingin si Mary sa labas, nakita niya ang anyo ni David na nakatayo.
Tinitigan ni Mary si David. At nakilala na ni Mary kung sino siya.
Tumakbo kayong lahat! Isa siyang hunyango!
Nagulantang ang lahat, pero walang naniwala kay Mary.
Ano ba sinasabi mo, Tita Mary?
Hindi ito oras para magbiro.
Pumasok si David at normal na ang kanyang mga mata nang nanginig si Mary nang makita siya.
Heto na ang panggatong, Emma. Ilagay mo na sa apoy.
Pumasok si David sa loob at kinilabutan si Mary.
Nagsasabi ako ng totoo, Ma'am Emma. Isa siyang masamang hunyango. Hindi yan si Sir David. Pakiusap, maniwala kayo sa akin. Anong sinasabi mo, Mary? Nagugutom na sila. Pakiusap, pagsilbihan mo sila.
Nasa kusina si Mary nang dumating si David doon.
Mary, pakibigyan mo nga ako ng kape.
Sino ka? Alam ko hindi umiinom ng kape si Sir David.
Biglang ngumiti si David at naghunos ang kanyang balat. Natakot ng husto si Mary. Biglang linibot ng hunyango ang kusina. Mayroon siyang apat na paa at pangit na muka. Napakabilis niyang gumalaw at mahirap makita. Ngayon ay kinuha niya ang anyo ni Mary. Bumagsak ang totoong katawan ni Mary at namatay. Nakita ito ni Lily at sumigaw siya habang tumatakbo palabas.
Mommy! Sagipin mo ako, Mommy!
Naging pula ang mga mata ni Mary. Lumipad ito, hinuli ang leeg ni Lily at tinulak ito.
Anong ginagawa mo, Mary?
At doon nagsalita si Lily.
Mommy, hindi siya si Tita Mary. Isa siyang hunyango. Pinatay niya si Daddy, pati na din si Tita Mary.
Pinatay ko silang pareho. Ngayon, kayo naman. <laughs>
Nagsimulang tumakbo si Lily. Sinunggaban ni Mary ang kanyang mga paa at hinagis siya sa dingding. Ngayon tinatanggal ng hunyango ang balat ni Mary para makuha ang anyo nito. Kinilabutan si John at Emma habang nakatingin sa nilalang. Nagpakita ito ng totoo niyang anyo.
Naalala ni John ang sinabi ni Mary. Kinuha ni John si Lily at kinulong ito kasama si Emma sa bodega. Ngayon, hindi na makalapit ang hunyango sa dalawa at hindi na din niya kayang mag-ibang anyo.
Tita Emma, kailangan natin itong harapin. Pag hindi siya nakahanap ng katawang papalitan, mamamatay siya. Kailangan nating panatilihing sarado ang pinto.
Hirap na ang hunyango. Sinusubukan niyang buksan ang pinto gamit ang buong lakas nito. Pero hinaharangan ni Lily, John at Emma ang pinto.
Kailangan ko nang mag-iba ng anyo. Buksan niyo ang pinto! Buksan niyo ang pinto!
Takot na takot ang tatlo.
Buksan niyo!
Binuksan ng hunyango ang pinto ng buong lakas nito at natumba ang tatlo.
Hindi ko na kayo tatantanan!
Habang papalapit siya sa tatlo, binato siya ni Lily ng mga gamit, habang binato din siya ng libro at iba pang gamit ni John at Emma. Sumigaw siya ng malakas habang papalapit sa kanila. Itong umatras at sinubukang kunin ang anyo ni Lily. Pero naubusan na siya ng oras at natunaw ang balat nito. Namatay ang hunyango. Ang wakas.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.